Mga ka-perfect, aga naman kita, ari kita diri sa pinakamanami nga lugar. Ipakita ko sa inyo, mga ka-perfect. Sa pagkanami sang lugar nga ini, mga ka-perfect, no? Kung gusto mo magkaon sa mga manami nga talaba, diri lang sa Kadimahan, no? Namit, nami mag-jogging. Ang palibot lang ta bala, oh. Babing Diding, akong baby. Oh, damo ga-jogging diri, mga ka-perfect, oh. Oh, kanami sang lugar. Ba? Oh. Nami, katawhay sang lugar nga ini, mga ka-perfect. Labi na gid ini nga Kadimahan River. Kanami diri magkaon sang ilang nga talaba sa pagkatambok. Ang mga ka-perfect, oh. Nan. Nami. Ini nga dalan pakadto ina sa Dayao kag Libas. Pwede man going to Roxas City, pwede man going to Cagay, mga ka-perfect. Wow, kanami sang aga nga ini, mga ka-perfect, oh. Nan, ari kami sa Kadimahan River. Oh, kanamiton. Kanamiton sang lugar, mahangin. Manami diri ang hangin, mga ka-perfect, oh. Katahom sang hangin. Kung inyo mabatyagan, pero nabatyagan ko na ang lamig.
Mahulog ka. Mahulog ka.
Ato sa ho, mahulog ka na. <laughs> Ari ang palibot, oh. Oh. Kanamit sang palibot kag sang aga. Ayan, mga ka-perfect, madamo gid nga salamat sa paglantaw sa akon nga video. Hiligaynon anay akong gamiton nga lengguwahe. Oh, di ba? Napaka-perfect talaga.
Dito ka lang ba sa may